Ah, ka-vlogger natin, ka-team vlogger.
Shout out ha sa mga viewers ni Tony Boy.
Ayan, nagtagpo naman kami dalawa rito.
Tony Vlog.
Tony Vlogs. Nagtagpo naman kami dalawa rito. So mag-collab naman kami dito. Uh, shout out po sa mga subscriber ni Ornok T V. Yan, dito tayo sa update tayo sa kay ano. Daming mga naglalatag naman dito mga guys. So araw pa lang ng Sabado mga guys.
Puro pa nga pambabae ito, no?
So update natin mga presyuhan ni mga Boss Lando. Napakadami mga stock ni Boss Lando ngayon dito, no. So matagal din tayo hindi na mapag-update dito mga guys. So shoutout nga lahat sa mga subscriber at lalo ng mga viewers natin. At lalo-lalo na po yung mga customer ni Boss Lando. Boss Lando, Casio, magkano nga presyuhan dito Boss Lando?
Kumalam
one, ha? nine hundred no mga guys. So nine hundred to mga guys. So ito, so ito mayroon taman tayo dito ng ano sa mga Michael Kors. So Michael Kors, magkano Boss Lando? nine hundred pa rin. So nine hundred ni Boss. So napakababa ang mga presyo ni Boss Lando nito. Ito parang style Invicta na rito mga puzzle na to mga guys. So, so napakaganda nito puzzle, oh. Ang price nito Boss Lando, magkano ang puzzle nito? one one two. So negotiable bang one two nito mga guys?
Teka, lugi ako sa'yo eh.
Ah, okay ba? Kaya nga sabi ko ikot.
Malinaw mata mo eh. Kumulog yung salamin.
Isang ikot pa. Lando. Uy, tingnan ko muna sandali. Parang ayaw mo akong i-love team ah. <laughs> Love team muna tayong dalawa. Oh, siyempre. Ah, siyempre, para makilala kasama ni Tony Vlog si Boss Lando ah. Eh, mga doon tayo dumidikit sa mga nakilala. Ah, so hililira, marang maganda.
Kita ko na. Eh, yung medyo maganda sa paningin ng mga viewers natin, ito, Veloci.
Oh, yan, yan, yan.
Ito, Mang Lando, Veloci.
Magkano?
six hundred.
Hindi.
Oh, Veloci. Oh, nine hundred.
nine hundred. Oh, yan.
Veloci.
Yan mga guys.
Ito, ayan yung mga pang teenager.
Teenager.
Oh, ito yung pang teenager na relo.
So, anong tatak yan?
So, ito, mura, mura lang siguro ito, Mang Lando, ano. Ganda na yung strap niya, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, mga ka-teenager. Ayan, oh.
<laughs> Nahirapan na.
Ayan, mga katropa, ha. Oh, ayan, oh. Yun yung mga latag na relo.
Ayan sa mga guys. So, dito tayo sa mga ano, mga ganito mga relasyon ng Invicta.
Ayan, maganda yan.
Ito, ito, ito.
Oh, ayan, ayan. Ayan, oh.
Ang ganda rin to. Oh.
Anong tatak yan? Nakikita mo ba? Alba, Alba.
Alpha.
Alba.
So, dahil natin mga ganito mga guys.
Ito, Timex.
So, ito mga ito.
Timex.
So, meron ka ito mga Boss Lando. Itong ano,
Yan. One, two yan.
one two. Valentino ba to? Valentino, ayun, Valentino one two mga guys. So, ito mga ganitong orange mga relo ni Boss Lando. Ito po sel one two rin, no? Negotiable sa nego, negotiable sa one two mga. Yan mga ito. So, yan mga guys. So, dito tayo sa mga ito katulad naman to mga guys. So, yan. So, magkano nung presyo nito? Oh.
nine hundred lang.
nine hundred yan mga guys. Oh.
Hindi naman ako tataas ang presyo eh.
Yan, mga gandang mga relo ni Boss Lando.
So yung mga presyo mo pa rin, yung pa rin, no?
So, mga presyohan.
Ah!
Ganun pa lang
Yung pa rin yung mga presyo mo. Hindi, hindi naman nag, ano eh, nagbabago.
Oh, iba-iba.
nine hundred. So, mga kanila nito nine hundred.
Mga nakalatag, ah, nine hundred karamihan.
Yan. nine hundred na.
Ayan, Fossil, oh. nine hundred din yung Fossil na yan, ha?
So, meron na itong ito mga guys.
Oo.
Ito. Ito boss, magkano to?
one, two yan.
one two. Yan, one two lang mga guys, mga ganitong ori na ito mga guys. So, one two.
Pero karamihan dyan, mura.
Oh, yan. So, ito mga guys ito.
Sa'yo, Kuya Ricky.
Ayan.
Ano yung pambatong mo dyan?
Kaya seven hundred.
seven hundred. Ito, pang uh, ano.
Yan yung mga pambatong.
seven hundred ito mga guys sa mga ganitong klase mga relo ni Boss Lando.
Saka yung mga
Ito, pagsisasayin na natin.
favorite sharp ni Kuya Ricky.
Ito.
nine hundred yan.
Oo.
Yahoo.
Yan yung mga pang ano eh.
nine hundred.
Kontra, kontra usog.
Ano ba?
Mga pang kontra usog.
Rudy Project yan.
Ano?
Rudy Project.
Ojik Pradi.
Bawal. Bawal dito.
nine hundred ulit. Ito, tapos ito.
one, two.
Ang dami bawal eh.
one two.
Mura, bawal eh.
Ah, ito, one two ito mga isa. Ayusin natin mamaya na ano.
Ewan ko.
Anong tatak nito, boss?
L C.
L E C. one two. Ayan, ito, one two mga ito.
Baka ma-restrict ni ano eh.
So baka naghanap naman itong ganitong ori mga ori.
Terminate yung YouTube ko.
Ayan. Magkano?
Ito.
Oh.
nine hundred.
Kaso baka ma-terminate ako ng YouTube.
nine hundred. So mga ganitong ori mga relo mga guys. So nine hundred. nine hundred. So mayroon naman tayo rito ng ganitong ori ng relo. Ah, uh, ito ito mga guys. So magkano man to, Boss Lando?
Yan. one, two yan.
one two. Ito mga ganitong ori ba ito may mga ano sa ilalim mga guys. Oh. Yan, one two lang to mga guys. Oh.
Yung mga nakadilata ni Mang Lando, eh siyempre may mga presyo yan.
Yan.
Lalo yun, no?
Yan, one two.
Ayan.
Yan, yan. So ito rin may ano. So maganda rin to, mabigat din to mga guys. Oh.
one eight yan.
Ah, Rolex. So magkano ang Rolex to, itong ganitong Rolex to kay Boss Lando?
Sa akin, one eight.
Ito, oh, chrono.
one three.
one eight, one eight.
one eight to mga guys, one eight pala. Sorry, sorry, one eight to mga guys. So ganitong uh, Rolex siya. Nag-blue plated na dial. So bracelet yung silver bracelet niya. Ng ganitong ori. So meron naman tayo rito. Ito. Ito, magkano to, boss? Ano to? Ganyan takbuhan talaga to. Bakit yung takbo nito?
Para lang, para, para nagmamadali, ano?
Oh.
Sa ba harap niyan?
Para nagmamadali.
Ayan na, ayan na, ayan na. Nag-iikot. Watch, no?
Yung mga quartz, oh.
Ayan tamang oras sa
Yung tama nga, lo, yan tama.
O, magkano presyo niya, Mang Lando?
Magkano presyo?
presyo ko kanina yung ale, eight five.
Kabila.
two five?
two five? Oh.
Tumawad, one five.
Tinanggal ko lang, hindi ko nakuha yung
one five.
Pero sarado sa dalawang libo, kung bibigyan mo lang sa dalawang libo yan, ano?
Oh, yan. Okay.
Pa rin.
So, oh, mas ano pala to.
Iba rin. Eh, quality yan.
Quality pala to.
Oh, quality yan.
Yan, sa mga dito mga relo.
Blue ba? Ay, quality nga.
Oh, yan, bulo ba.
Blue ba?
Bulo ba? Ayan. Pang babae ba to? Pang lalaki?
Unisex.
Ayun, si so, yan dito. Ano pa, boss? Sa dito naman tayo sa ano. Ito hindi pa natin nasama to. Ito mga ganitong ore.
Ano? Pampapogi. Yan, may mga gamot yan.
Sunod ka. Ito.
fifty.
one, two.
Maganda.
Ha?
Maganda.
eight hundred, nine hundred.
Pampaporma. Pambabae yan eh.
Yan mga ganitong relo. So ito rin mga guys, ito mga itong ganito.
Pambabae. Pandonya, pandonya, donya.
nine hundred.
nine hundred. Caterpillar. Yan, nine hundred ito mga guys. nine hundred. So baba lang din ang presyuhan ni Boss Lando talaga rito. Ito pang babae, magkano to, boss?
Oo, anti-radiation.
seven hundred yan.
seven hundred yan mga guys.
Eh, dati mabili yan.
Pang babae.
So, kaya ako, taga-tiga mo, ginagamit ko pa rin.
So pag nilinis to maganda to mga sikanan na to mga mga relo ni Boss Lando rito.
Kasi meron ako nito, kaya hindi ko pwede pagsamahin.
Ito to. Ito Boss Lando.
Hindi ko pwede pagsamahin, meron ko nito.
Yan.
Oh.
one five.
one five. So mga ganitong ori na relo ni Boss.
Pampasigla. Anong relo yan? Basag-basag na yan. Anong relo yan?
Ah, one five. Ano to?
Pero okay pa rin siya. Kaya wala namang expiration to eh.
Motore Morelato?
five thousand years.
Ano to, Boss Lando? Ang tatak?
Motorola? Volcanic nga yan eh.
Motorelato?
Galing sa bulkan.
Morelato.
Kaya nababasag na.
Morelato. Ah, Morelato.
Mababasag na na. Kasi semento siya.
Ito pala, Mor ah, ito pala oh. Morelato. Yan mga yan, Edifice.
Ito the best, oh, Edifice. Nabagsak.
Morelato.
Meron akong viewers, nagtatanong ng Edifice eh.
Volcanic kasi yan, volcanic.
Yung, yung viewers ko, nagtatanong ng Edifice. Ayan.
So magkano?
Sa Bangkok. Sa Bangkok.
So nine hundred lang ito mga guys, sa mga ganitong ori, ah, pambabae.
Bangkok magkano yun?
Ah, Michael Kors pambabae.
Wala naman tayo
nine hundred lang sa mga ganitong ori.
Hindi kayo naman kayo naglagi nagtitinda dito.
So sa mga ganito.
Tindang ganyan.
So ito.
Wala, sino sa mall dyan sa one sixty meron niya.
So anong tatak nito, boss?
Tanong mo kung magkano sa one sixty. Yung eto. one five.
Ayan, si Edifice, Edifice mga guys.
Ano ba yan?
Ayun pala.
One two pendant.
Edifice. Magkano to?
Subukan mo, kwintas ko sa'yo.
nine hundred mga guys. So Edifice nine hundred. Sa mga ganitong ori mga guys.
Hawakan mo lang sa kamay.
Uh, nine hundred.
Hawakan mo sa kamay. Doon sa kaliwa.
So mayroon naman tayo sa ito.
Sa heart.
Ah, Fossil. nine hundred lang to, Fossil. Yan, Fossil mga guys, nine hundred lang.
Ano nararamdaman mo? Nag-change yung ano ng blood mo.
Yan, Fossil nine hundred.
Oh, parang pinapumano yung pawis ko.
So ito naman tayo.
O, para kayo.
Ito naman ganito mga oring ganito.
May pisa siya.
Seta, boss.
Pawis ko. Oo, oh, yan. Oh, yan.
nine hundred.
Oh. Kahit mo, ugat mo, no?
So papakita natin mga klase lang ha.
Pawis lumalabas.
nine hundred ito mga ganitong ori ha.
Yan ang power niya. Ay, magkano yung ganito?
nine hundred.
No?
Tapos mayroon naman tayo rito.
six hundred nga lang sa akin.
six hundred nga daw kasi one five daw ito sa mall.
Oo, one five sa one six eh.
Oh.
Volcanic yan, volcanic.
Quantum pendant.
Eh, ano mo, i-search, i-search mo sa'yo, no?
So yung materialis niya. Kami, search ko yan. Yan.
So, ito one two mga guys ha.
Yan, so, kuna mo, kuna mo. Quantum, pen, quantum pendant.
Michael Kors. one two. Yan, Michael Kors siya, one two mga guys.
Ito mga katropa.
Quantum pendant.
Quantum pendant.
one two Michael Kors yan.
Sabi mo sa kanila, one five. Parang luta na.
So, ang price pa raw nito eh six hundred.
Ito one five.
Oo,
Eh sa mall daw, libo raw ito sa mall.
Michael Kors din para mga guys. one five to mga guys.
ten thousand na ano yan, ten thousand.
Ganitong ori, ori na
Ito siya mga katropa.
No?
Michael Kors.
six hundred.
Yan.
Katropa, ito siya.
one five. So ito. So nine hundred. Is Warrior. Aswas. Ano ba? O basta nine hundred na mga guys.
Dati negosyo ni ano to.
Oh. Hindi ko masyado mabasa ng ano, tatak. nine hundred.
Eh, Lando Kaskas.
Oo, oh, Mang Landong Kaskas.
<laughs> Oo, oh, business.
So ito.
Magkano benta mo ito dati nun?
seven hundred. seven hundred.
Ba, do, ano yan ah? Double time yan ah.
Oh, dalawa. Panalong panalo kayo. Isang, isang binili mo.
Ah, panalo ka na dyan, hindi ka na malilate yan.
Pero sabay-sabay rin siguro to.
Oh, sabi yan.
Sabay-sabay rin siguro to mga guys. So, yung parehas.
Magkano price niyan?
nine hundred lang.
nine hundred.
Ayan. Pambabae.
Pang babae.
Hmm. So, ito mayroon to mga pang Seiko five na mga guys.
Hindi yan po pwede sa lalaki.
Oh. Itong ganitong Seiko, magkano to? nine hundred. So, nine hundred Seiko five. Oh, Seiko, nine hundred.
Ito, spirit to.
nine hundred to.
Ayan, spirit.
Yan, nine hundred. nine hundred. So, ito. Ito.
Parang pinawisan ako doon.
Ito, nine hundred din.
Pinawisan ako doon.
Ha?
One, two yan, one, two, one, two.
one, two. Oh, one, two to mga ganitong orange ganito.
One, two yan, one.
one, two.
Nagtulungan niyo pa kami Kuya Ricky.
Ito, Rado.
Oo.
Rado. Rado.
Pag may ano ka, may, may ginagawa sa katawan mo yan.
seven hundred. And uh, seven hundred ah. seven hundred Rado to mga guys. seven hundred. Kaya mga ganito ha.
Kasi pag may sakit ka, may ginagamot yan sa katawan.
Quantum pendant.
Oo.
Ha?
Napakyaw na sa akin yung ano, marami yan.
Yan, ito mga litong ori ng mga
Bago lang yan.
one, two. So dami mga relo ni Boss Lando rito.
Noon, ang hilig-hilig ko sa ganito. Ang hilig-hilig ko sa ganyan noon.
Dati ako rin.
Kasi ako mapunta na sa Baguio, kung saan saan. Lagi ako nabili na souvenir. Ng ganito.
Yan mga guys. So ito mga ito. Ito mayroon din dito mga guys. Aki, sis, assist magkano to? Yan mga ganito.
Yan, mga ni bossing ko.
Ito boss. one, two. Yan mga one, two mga ganitong ori mga guys. So, yan, so mayroon pa tayo rito ano. Saan ba nakita ko kanina?
Bili na oh.
Siyempre yung, yung main event.
Ito. So dalawang libo. Yan, dalawang libo to mga guys.
Bili na oh.
Yan, dalawang libo. Seiko drivers.
Sa'yo pa yun naman natin. Ganda nila nasundan. <laughs>
So, dalawang libo rin to mga guys.
Bibigyan daw kami nung ano.
Seiko drivers.
Nasa kanya pa, niliyaw pa eh.
Automatic.
Eh, baka magkamali.
Alright.
Mahabol ko na, parang ko ng ano, ng, ng logo na yun.
Magkano?
Baka kasi baka hindi ako hanapin, hanapin ako.
So, one five pang babae.
Eh, nasa
So, maganda yung bracelet nito mga guys.
Original yan.
one five original to, automatic mga guys. Okay.
Pili na, oh.
Ayun na naman.
So, ito.
Walang katawan ko, patana sa biyahe. Oo, Andrew.
nine hundred to mga guys, mga ganitong ore, nine hundred lang. Yan. So, naghahanap ng mga ganitong ore. So, ito mga bigat din to mga guys. So, maganda rin to mga ano. Yan.
Puro mga branded yan.
Kahapon. Ha? Marami yan.
nine. Ito, boss Lando, magkano to?
Pero pagka yung mga vlog namin eh,
Ah, one five yan.
pag sarili lang talaga pinapanood, lalo to, yung Boss Toy,
Ito, one two yan.
So, one two, maganda to mga guys. Oh.
ko,
one two.
sa sahod pa lang.
Ah, one two.
Oo.
Yan, mayroon tayo rito. Pambabae rin. Guys, guys, magkano guys?
nine hundred.
nine hundred.
Eh, nakalayout
Ah, guys yung mga guys, nine hundred lang. So, ito yung mga relo ni Boss ah, Boss Lando, napakasulit mga relo ni Boss Lando rito, no.
Napili na.